Huwag magpagod sa sobrang pag-iisip. Lalo, Pastor, ano po kaya ikakagunaw ng mundo? Yelo, tubig, apoy? Alam mo, bakit mo pinoproblema yan? May pambayad ka na ba sa ilaw next month? Wala po. Yun ang isipin mo, anak. Magtinda ka ng banana cue dyan para may pambayad ka. Kung paano magugunaw ang mundo, problema yan na yung Diyos. Paano po kaya ako mamamatay? Kasi ayoko pong mamatay ng walang makeup. May nagsasabi talaga nun. Itato mo na ang makeup mo sa mukha, eh, ha? Para saan ka man abutin, may kilay ka na. Mga bagay na hindi kailangan. Magpapakasal, Pastor, magiging tapat po kaya sa akin ito buong buhay? One week siguro, baka pwede kong sabihin, pero beyond that, malay ko ba? Malay natin sa buhay. So, yun yung problemahin. Itong ibig ko sabihin, mga kapatid, na kayo ang mag-apply sa buhay niyo ng mga messages na ito. Kasi kayo lang ang may ganong kaliwanagan to connect the dots. Manuri, makiramdam, ano-ano ang pagsasayang nyo ng panahon at pagod na hindi naman dapat.